So, ayun na nga, we're here at Madina Restaurant here. Ayan, this is my first time to go here. And at talaga naman, napakaganda ang kanilang mga concept, of course. May papayong sila and everything. See, just so you can see, ayan, panalo po yung uh, decoration nila dito sa labas at talagang mapapawaw ka talaga. And napakaluwang. Ayan, may mga vintage car din sila dito sa loob. And of course, dito rin sa labas, mga display nila. So, ito po yung labas ng restaurant and okay, let's gonna go inside. Pak! Oh, see, di ba napaka-bongga ang kanilang mga design, of course, and everything. Dito pa lang sa may uh, main entrance, yan, as you can see, ang ganda po ng mga kanilang mga uh, design. Ayan, paulit-ulit. <laughs> So, dito po ang kanilang loob. Oh my God, ang ganda. Panalo. Perfect. See? May mga vintage, mga ganyan-ganyan ang tawag dyan, pedicab. And of course, meron din mga uh, doon, mga vintage car. Over din, may sorbetero, pa ice cream and everything. So, yan si Mamita. Ayun na yon. So, we're here na at the second floor kung saan dito po kami kakain ng in-order namin sa baba. So, ayan. Ito po yung, ganito po yung ano, decoration nila. At napaka-perfect. Ayan. Hi, kabayan! Thank you so much. At may kabayan pala dito, of course. See, as you can see, talaga, na, talaga naman mapapawaw ka sa kanilang mga display, of course. O M G, ang ganda! Panalo! It's perfect.
A few moments later.
Bakit galit ka?
That's all?
Meron tayo ano.
Wala na.
Ayan nga lang. Hindi naman kami kakain eh.
Kain kayo eh. Ay, may kutsara pala.
Give me gloves. Mag-gloves na lang tayo. Ano naman yung juice na yan?
Yo, she's on my.